Good afternoon. Welcome sa MLA Channel. Nandito ako ngayon sa... Kaalis ko lang sa gap. Nakabili ako ng pantalon. Mura lang ako. 40% off. Ayan o. Oh, yan. Nandito naman tayo. Pupunta. Ayan. Yan itong suot ko na t-shirt. Diyan yan galing. Diyan galing. yung ko Itong jacket ko naman doon sa gap matagal ko na nabili. Matagal na asawa kong Do so, tingin tayo dyan kasi meron din silang mga person-person. Outlet kasi ito kaya mura. Ayan. Dyan mamaya, tingin rin tayo dyan. Ayan po tayo sa loob. Ayan, ayan. Punta tayo. May mga bag sila. Ayan. Tayo. 30% off yeah, Ito yung tayo tayo Kaya ko lang 30% Ito mm -hmm. sale Ako na naman Ito tayo tayo mamaya. Itong t-shirt ko dito galing yan. Ang ganda siya. Itong jacket ko, sagap din Ito yung mga jacket. Mag-sale uh, din pala sila. 30% in sale din natin ang sale nila tingin tayo. Ayan. Yeah, yeah. Uh -huh. Take it first. Isin, ah! Tayo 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 tayo. <laughs> si Masin si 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 nakasunod. Nakasunod po siya. <laughs> si Masin. Ayan. ayan. Ito tingnan natin. T-shirt.